Hello guys, so welcome back to my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, nandito tayo ngayon guys sa field guys at uh, langhapin natin guys yung sariwa ng hangin dito sa field. At nandito kayo guys sa ilalim ng puno guys na malalanghap mo lang guys na yung ano guys, yung hampas ng hangin sa katawan ko guys dahil malamig talaga ang hangin dito. Uh, ngayon guys ay pumunta talaga dito sa field hapon dahil uh, mainit guys, ang init guys ng tanghali guys mula mag-start guys ng kahit eleven guys, eleven to to three, three thirty. Yan guys, mainit pa rin ang hangin dahil sa forty Celsius ang temperatura ng init ng hangin guys. Ay kailangan nyo guys, oh, malamig ng hangin at ma ano natin guys, yung gumagalaw na guys yung mga dahon dahil sa sariwa ng hangin dito. Malakas ang hangin dito guys sa field dahil ang uh, sarap talaga dito guys magpahangin. Uh, lumabas sa bahay at magpapahangin guys dito dahil kailangan natin guys na ma-refresh yung katawan natin guys, na maano man lang natin guys, uh, ma-feel man lang natin yung hangin na sariwa nang galing sa mga puno guys yung uh, hangin. Dahil sa init ng temperatura, kailangan natin guys magpahangin, magpalamig dito sa field dahil uh, malakas talagang hangin dito guys. Dahil dito talaga ako uh, lagi nag ano, uh, namamasyal, nagba-vlog dito sa, sa field. Dahil ito guys ay madalas ko talaga itong pasyalan dahil uh, marami rin talagang mamasyal, lalo ng linggo ngayon, marami mamasyal sa field. Marami akong nadaanan guys, nagtitent sila guys dahil sobrang init talaga sa loob ng bahay. Ay kailangan din nila guys uh, lumabas at magpahangin dahil sariwa talaga ang hangin dito. Kung may time kayo lumabas, lumabas kayo dito sa field at ang field na ito ay open po para sa lahat. Sa mga taong uh, gusto mamasyal at nainitan na gusto na malanghap nila yung sariwa ng hangin na nanggaling sa sa taas. At yung oxygen guys ng mga dahon guys ay nakatulong din guys sa katawan ng tao. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, uh, mag-enjoy ako ngayon dito guys na mag-ikot-ikot at uh, makuha naman lang yung mga palibot or paligid dito sa field. Dahil guys, uh, maraming namamasyal ngayon dahil linggo ay pasyalan guys at kailangan din natin guys mag uh, gagala at mamasyal kung saan man guys na uh, masarap at maganda ang lugar na maganda at sariwang hangin. At thank you so much guys for watching my channel, Junlhoy Talian. Magala-gala man ako dito guys sa mga ilalim ng puno, mag-ikot-ikot ako dito. <laughs> Dahil uh, yung puno to guys, maganda guys dahil uh, ano siya, um, ewan ko kung prutas ba to kasi mayroon siyang ano, bilog na ano, uh, prutas na mas malaki pa guys sa buko. As, alam ko gamot din to, uh, prutas din to eh. Ginagawa niya tong ano, nilalaga nila tapos ginagawang wine. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Magpahangin na tayo dito guys sa sa field at sa ilalim ng puno. Mag-i-enjoy muna ako dito sa aking pag-vlog. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian.
Pinutol niyo? Hawak-hawak mo pa nga sa kamay mo, bigla mo tinapon eh. Habol ako ng habol eh. Ayaw mo tumakbo!